Ito po ang Pasig River. Ayan o. Malinis-linis na rin ang Pasig River, oh. Tapos ayan. Ayan, may ano, may nangingisda oh. Nanguhuli ng isda, namimingwit pala. O, ayan. Kasi pupunta kami ng Ortigas. Kami po ay magsisimba ng aking mga apo. Ayan.
Nakita mo yung ano, may ibon dun.
Saan?
Ayun oh, mga puting ibon.
Saan?
Nadudulas, napupunta
Saan ang puting ibon?
Wala makita.
Ay, ayun, ang layo eh. Ayun yung, oh, yun, puting ibon. Ayun oh.
Ano yan?
Andun sa kabilang gilid.
Yung kulay na yan?
Tuwang-tuwa ang aking mga apo, nakalabas sila, oh. Oh, tara na. Dito po kami sa shrine. EDSA Shrine. Wala pang mass. Umpisa pa lang. Kunti pa lang ang tao. Ayan. Ito po yung EDSA Shrine. Uy. Uy. Mga bata, bata oh.
Mga lola. Mga lola.
Mga lola.
Lola Bonilla.
Apo ko makulit. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy, Holy Mary, Mother of God, pray for us
sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to
the Father, and the Son, and the Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen.
O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and bring all souls into heaven, especially those who need most of your mercy.
Mother Mary, we beg you, bring peace and healing to our families, to our country, and to the whole world. Amen.
Amen.
Cross. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed
That hope may grow in tribulation, virtue be strengthened in temptation, and eternal redemption be assured through Christ our Lord.
Amen.
And may the Almighty God bless and protect you always in your families, the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Amen.
Our celebration is ended. Go in peace to love and serve the Lord and one another.
Thanks be to God.
Happy Sunday.
Di ba sabi ng ano mo? Sa sarili lamang. Mamaya na tayo. Mamaya na. Para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tipo ng Diyos. Kapiling niya. Abo, upo ka lang. Balita ng kaligtasan. Tayong lahat sa isa. May tinipon ng Diyos kapiling niya. Ayan, pagkatapos magsimba, kain ng aking mga apo sa Jollibee. Ayan. Ayan kay Ajan. Oh, galing na ni Ajan. Kumain mag-isa. Si Ate, the winner. <laughs> Si Abo, ang pinakahuli. Tiyak, ayan. At saka ako. Ayan, oh. Babay na kayo sa vlog ni Masi. Dito po kami sa Ortigas, Jollibee. Pagkatapos namin magsimba, kain sa Jollibee ang mga apo. Kay kumita si Mamsi, kumita si Mamsi sa, ano, sa kabila. Sumahod si Mamsi, kaya ayan. Treat, treat. Treat. Naway laging kumita si Mamsi para laging naka-Jollibee ang aking mga apo. Oh, ayan, oh.
Sabi ko sa'yo, ate, Jollibee tayo.
Apo. Uy, abo. <laughs> Uy.
Mami!